Huli dahil sa iligal na pagdaan sa EDSA busway ang ilang nagtatrabaho sa gobyerno at may basketbolista pa. Marami rin daw pasaway sa tunnel at flyover kaya manghuhuli na rin doon ang MMDA. Magbabalita si Mon Gualvez.
Wala itong magiging bawas to pagka tinubos. Kasi parang hirap din sa rider ng ganito, 5K. Magkano lang kinikita namin.
Nakipagtawaran pa ang delivery rider na ito matapos mahuling dumadaan sa EDSA busway sa bahagi ng EDSA Ortigas nitong Huwebes ng umaga. Mapamotorsiklo at four-wheel vehicle kasi, 5,000 piso kaagad ang multa. Kahit 2 buwan na itong ipinatutupad, hindi pa rin maubos-ubos ang palusot ng mga napaparang motorista.
Hindi ko alam, sir, kasi first time ko magano kasi magpapampanga ako eh.
Nagmamadali lang po, sir.
Ang rider na ito, dumaan na nga sa busway, wala pa palang lisensya kaya diretso impound tuloy ang motorsiklo.
Boy, gusto na po i-drive yung motor ko eh. Na-excite po ako. Saan ka pa papunta? Pasok po trabaho.
Kada operasyon ng MMDA, meron silang aktwal na kumukuha ng video para may ebidensya. Kahit mga sasakyan ng gobyerno o yung may kulay pulang plaka, hindi nakaligtas. Merong nahuling pulis na papasok na sana ng trabaho at motoristang de-blinker pang sinasakyan na sinasabing pagmamay-ari umano ng politiko. Pati na ang sasakyang ito na may plakang 7 o pagmamay-ari ng senador. Pati nga isang basketball player na papunta raw sana ng training, sinubukang magpalusot. Pero kitang-kita kasi sa video na dumaan nga siya sa busway.
He is trying to contest his violation eh. Gusto niya makiusap, but as I said, meron kang violation, wala tayong pinipili.
Simula ngayong taon, target na rin ng ahensya ang mga bahagi ng EDSA na madalas nilulusutan ng mga pasaway na motorista. Base sa monitoring ng MMDA, mas marami raw ang nag-violate at dumadaan sa busway lalo na sa mga tunnel at mga flyover. Bukod sa iwas traffic, madalas wala raw kasing nanguhuli o nagbabantay dito. Kahapon, umabot kaagad ng 30 busway violators ang natikita ng MMDA. Mahigit kalahati niyan, pawang motorsiklo. Nababawasan naman daw kahit papano. Mula kasi sa lampas 200 sasakyan at motorsiklo kada araw noong Nobyembre, ngayon nasa 80 hanggang 100 na lamang daw ang natitikitan.
This is also for the safety ng ating mga motorista dahil alam naman natin ang bus carousel, it's meant for the rapid transport of our buses. So napakadelikado kung sasabayan po to, especially ng mga motorcycles po natin.
Ako, si Mon Gualvez, para sa One PH.